Pwede bang tumingin ka sa akin kapag nakatingin ako sa'yo? Pwede pa picture tayo? Hello everyone, kumusta kayo? Welcome to my channel. This is Ben Tisoy90 all the way from North Cotabato, ang magpapasaya ng mga puso ninyong nalulunday. So bago ang lahat, please follow me on Facebook, Instagram, and Twitter. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please don't forget to subscribe and tap the notification bell para ma-update kita sa susunod pang mga video. So bago ang lahat, shout out muna kay Sir Pierre Salim. So here we go. Let's start this in 3, 2, 1, action! Pwede bang tumingin ka sa akin kapag nakatingin ako sa'yo?
Bakit?
Para may pagtingin tayo sa isa't isa.
Nandyan ka na naman, pasulyap-sulyap sa'kin. Lagi-lagi na lang paligaw-ligaw tingin. Ba't di mo subukan aminin? Di mo alam ako'y may pang
Pwede pa picture tayo?
Bakit?
Para ma-develop tayo sa isa't isa.
Love you every minute, every second. Love you everywhere in any moment. Always and forever, I know I can't quit you, 'cause baby, you're the one. I don't know how.
Hi, miss.
Hi!
Kung papipiliin kita, saan ka mas komportable? Sa I love you o sa mahal kita?
Mahal kita.
Mahal din kita. Okay lang, okay lang.
Okay lang.
Okay lang na i-upload sa YouTube. Walang magagalit.
Walang magagalit. Single po lahat.
Yung tatay mo hindi magagalit?
Hindi yan magagalit.
Hindi siya magagalit na tayo na.
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako.
Hi, miss.
Hello.
Anong pangalan natin?
Parsi.
Okay. Miss, alam mo kapag nakatingin ako sa'yo, para akong nakatingin sa mapa. Ang mapa pangasawa ko.
Are you coming back into my arms to love me again? I love you, I miss You, I need you now more than ever.
Mga nakasanayan dapat nang kalimutan upang di tayo.